Hello mga sisilab, good morning! Happy Thursday mga sisilab. Kagigising ko lang. I-unboxing natin yung ating mga pinamili sa Shein. Ito po siya mga sisilab. <clears throat> Yung damit, tinanggalan ko na siya ng mga cellophane para i-unboxing natin. <clears throat> Ang ganda talaga ng ano niya mga sisi. Ang ganda ng tela. Gustong gusto ko. Super ganda talaga din ng tahi niya mga sisilab. Hindi siya mukhang mumurahin. Ayan mga sisilab, may mga passion-passion na tayo na damit. Ayan mga sisi, ito yung nap napili ko na damit. Ayan. Whole dress siya mga sisilab. Tapos may ano siya dito. Ayan oh, nakaganyan. Whole dress siya. Tapos may ribbon dito. Super nice mga sisi. Ayan. Nakabili din ako ng damit. Para po ito ay susuotin natin sa part-time job. Kaya ko binili siya. Mura lang siya mga sisilab. Nasa five hundred. five hundred or one thousand. Ganon. Ito naman yung short at saka may blouse. Ayan. Short at saka may blouse. Ayan yung L size. Nakaganyan siya mga sisi. Ang ganda, di ba? Tapos ang ganda ng tela. Ang ganda ng tahi. Violet yung napili ko. Tapos ito yung blouse niya. <clears throat> Yan. Hindi na ako pupunta sa mall bibili. So, dito na ako sa internet. <laughs> So, madali lang siya mga sisilab. Ayan. Ang ganda, di ba mga sisi? May pang-passion-passion na tayo na damit. Next, ito naman yung whole dress. Ayan mga sisilab, pang social. Pang social yung whole dress. Ayan. Whole dress siya mga sisi. Pang trabaho talaga siya. Pwede rin siya pang ano, pang alis. Kaso lang, hindi ko siya gagawing pang alis kasi pang work lang talaga siya. Ayan. Ang ganda mga sisilab. Tapos makapal yung tela niya mga sisi. Hindi siya ano manipis ha. Tapos ang ganda-ganda ng tahi. Kaya ko siya nagustuhan. Ayan. Tapos may discount tayo. Tapos libre pa yung shipping. Kaya mura siya mga sisilab. Maganda yung tela niya. Super nice ng tela. Ito naman yung isa, L size.
Ayan, tamang-tama lang sa akin ang L size. Pwede mo siyang gagamitin pag may graduation, mga ganyan. Graduation ng anak mo. Ayan, pwede mo siyang gamitin. Pero ito, yung sa akin, gagamitin ko siya sa work. Ayan, ang ganda niyang tela niya. Stretchable, mga sisilab. Super nice. Ayan, oh. Super ganda. And then next, ang dami kong biniling damit. Ito, ang ganda niya mga sisilab kasi ano siya, oh. Ito lang ang may ano sa sa ano, nakaganyan siya. Tapos naka ano yung ano. Ang ganda din ng tela, stretchable, as in maganda. Pati yung tahi. Kaya sabi ko, hindi ako nagsisi na bumili ako dito. Ayan. Nice. 'Di ba? Susuotin ko to pag pag ano na, pag mag-work tayo. Kasi labhan ko muna to bago ko siya gagamitin. Ayan po siya mga sisilab. Shein. Thank you for watching. Tapos ito pala yung ano, <clears throat> nabili nating stick sa cellphone. Ayan siya mga sisilab. Ang ganda niya mga sisi. Tapos yung stick na isa, ito, yan yung ginamit ko ngayon para sa pagbablog natin. Nakatayo lang siya. So, hindi na mahuhulog ang ating cellphone. Hindi na siya, hindi ka na mag-uul ba na mahulog siya pag kahit saan mo ilalagay. Hindi na kasi naka-stand talaga siya. Ganito talaga yung stand. Kaya nice mga sisilab. So, ang sarap sa ano, na yung order ko is maganda yung mga tela. Hindi ako nagsisi na umorder ako dito sa sa product na to. Napakaganda ng tela. Napakaganda. Kaya, kahit sabihin mong nakamura ka, pero maganda ang tela, hindi ka magsisi talaga. Super nice. Oh. Iwan ko lang sa Pilipinas ha, kasi magkaiba kasi yung Japan. Pag sa Japan at saka sa Pilipinas, magkaiba. Maganda yung tela niya talaga. May sexy-sexy pa tayong <laughs> damit. Kaya pwede na tayong mag-sexy, char.